Tinatuan ako, oh. Talagang, oh, bakat na bakat yung ano, oh, tingnan mo. One, two, three, four, five, six. Punong-puno yan ng chicken pox. Ang noo ko, tingnan nyo. Oh. Kasi yung ugat, oh, ang laki, oh. Dahil nga po may high blood ako. Oh! Ah! Tempered glass! Ay, sira na yung cellphone nindo. Ano ba yung tinap? Ano ba to? Yung bata na to talaga. Yung kulang na kulang ako sa tulog in twenty-five years, iyan na po yung epekto. Marami na para na po sa Bombay. Tapos yung nagsasabi ng ito, ang Pilipino talaga, kung ano yung nakita, yun na yun. Yung parang, yun na yung nakikita, yun pa rin sinasabi. Para may ano, para may pagka-munggo. Alam niyo na yung munggo? Plus Lloyd. <laughs> Kasi ano yung nakita, ano pinapansin eh. Ba't ito kailangan papansin eh? Nakita mo na nga eh. Ano yun? Walang utak. May utak tayo. Ito naman, may lahi yata genius to. Yung mga uncle ko, puro engineer eh. No. Yung akala nyo ha. Pero yung mga uncle na engineer, talagang <laughs> sinusupalpal ko eh. Pag pinagalitan ako, nilalabanan ko po. Nasuplada ko eh. Sabi ko, anin ko yung bumalik naman kayo sa katwiran. Bakit? Ah, hindi ka kaya. Kasi gusto nila patrabahuin ako. Ayaw ko magtrabaho sa kanila. Alam ko sa kanila. <laughs> Kumuha sila katulong ng ibang tao. Huwag na kamag-anak. Al- alipinin mo pa. Kamag-anak mo, pamangkin mo na nga eh. Alipinin mo pa. Lalo may sakit, may ano eh, may high blood. Sabihin, concern, concern. Tapos pagtrabahuin ako. Ganun na yung uncle ko eh. Pagtatrabahuin pa kayo, may high blood na ako. Pag-igibin ako. Para daw sa, ano niya, sa asawa niya. May ilang kasama. Eh, sabi ko, ibang tao na, na walang sakit. Sabi ko, kandamatay na ang pamilya niya eh. Yung isang uh, auntie, dalawang auntie ko, eh, bata pa po eh, inabot na nagkandamatay na sa dahil sa high blood, heart attack na. Tapos yung si Lola, ano ng nanay nila eh. Kasi pinsan silang tatay. Yun din, sakit din sa puso. Epekto ng high blood. Kaya yun. Sabi ko, bakit sabi ko, di pa concern, concern, naway pa ako na. Hindi na ako nagpakita, binlock ko yan. <laughs> Sabi ko, sabi ko, wala akong utang na loob. No way, anin ko yung utang na loob. Isang libo lang naman binigay niya sa akin. <laughs> Natulong, hindi naman karamihan tulong. Sabi yung uncle ko na yun eh, engineer na tinawag, ganun talaga. Talaga, kaya sinusupalpal ko eh. Eh, kaya ako, mag isum, isum, isumbong ko siya dun sa lolo ko. Lolo, uncle din niya eh, lolo ko yung sino, sino yung nag, ano sa akin, tinulungan ako makatapos ng pag-aral.
Tapos na Kuya Renante, hmm, namimiss ko na tuloy mga yun, eh, mabait nila talaga, sobra po talaga maka-Diyos. Ano, tingnan niyo, oh, tumutubo, hmm. Parang sungay na. <laughs> Maldita, ayan, oh. Kapag ayan ay bibili tayo ng pag lumaki yan ang ugat na infection, dala delikada. Pa-check up na lang ako, bibili akong gamot. Asa, wala mang ibang gamot eh pagka lumubo ang isang namamaga. Sa isa lang naman eh, azithromycin lang. Tag ninety-nine. <laughs> Yun lang yung i-reseta ng doktor eh. Three days lang, magaling na, impis na agad. Kaya pag may mga sakit, yung lalo na nagkaedad na, pa-check up nyo agad. Huwag nyo hayaan na lumobo kasi mahirap nang gumaling. Pag ano, kayo. Yung napunta lang sa tato, napupunta na doon sa bukol, oh. Ayun, yun ang P O V ko, point of view ko na aking topic ngayon. Napunta mula sa tato, napunta sa bukol. <laughs> Bye!